At dahil nga sinasayaw namin ang mga kanta ng SB19 sa Zumba, papalampasin ko ba naman maturuan ni Stell ng choreo o ng choreography ng kanyang bagong kanta?
Sana kayanin ko ho. Pasensya na ho uli kayo. Ito lang po ang aking makakaya. At napag-utusan lang din ho ako.
5, 6, 7, 8, and 1, 2, 3, 4. Yung una po mabagal.
Ah, okay.
1, 2, 3, 4, 5.
One.
Tapos, snap lang po. 6. Yan. Tapos po, ito po yung pinaka-signature nito.
<laughs> Natatawa ako, sorry.
Kasi po diba room siya, room.
Okay, room.
Isasara po natin yung door. So, hawak po kayo sa doorknob. Iko-close nyo po. Sasara. Tapos lalakad na po, paatras.
Okay.
Ayan.
Ah.
5, 6, 7, 8, and snap!
Oh!
Ayan po. Isa pa po, isa pa po, isa pa po.
<laughs> Tama ba swag ko? Di ba tawag na swag?
Opo. Pagkaganon nyo po, Miss Jessica, pagkaganon nyo, ganun po kayo.
<laughs> Kunwari galit, ganon.
Tapos yung paglakad nyo po, titigan nyo pa po ng masama, ganun. Ayan, ganyan.
Oh. <laughs>
Try mo natin, isa pa, isa pa, isa pa.
Okay, sige.
And 1, 2, 4, snap! Exit!
Oh!
Ayun.
<laughs> Stell, balita ko yung fans daw ng SB19, ha? Medyo ano sila, fierce.
Ah, opo. Alam ko na po yung 18. Sila yung first line of defense ng SB19. But for us, hindi rin namin tinotolerate yung ganong klaseng ginagawa nila. Kasi sabi ko nga, kung nagagalit kayo, dapat i-educate nyo ng tama, kausapin nyo ng tama, hindi yung gaganti kayo nung same way ng ginagawa nila.
Pwede ba kitang tanungin ng mga kontrobersya?
Sige po.
Totoo ba na ano, nasapian ka?
Ay, kwento lang rin po yan ng nanay ko, saka ng mga teacher ko nung elementary. Bigla na lang daw po ako nagwala sa classroom. Pero naging inside joke siya kasi yung next class namin, subject is math. Sabi, baka daw sinadya ko.
Ah. <laughs> Dahil.
Ang kwento talaga, kahit yung sa clinic ng school, natakot daw talaga sila. Sabi daw sa akin ng nurse, anong nararamdaman mo, okay ka na ba? Tapos ang binulong ko daw sa kanya, lagot ka, galit siya sa'yo, dinala mo ko dito.
Gusto mo raw umakting sa isang horror film, tama ba?
Opo, gusto ko po, gusto ko po.
Uy, tama-tama, may movie ang ano, KMJS, Gabi ng Lagim.
Ay, talaga po?
KMJS Gabi ng Lagim The Movie.
<laughs> Ang galing, nasegue, nasegue.
<laughs> Ayan, ipipitch kita.
Gusto ko po, gusto ko po, gusto ko po talaga.
Oo, ipipitch kita doon.
Gusto ko lang po yung feeling na tumatakbo, tapos may humahabol mga ganun.
Ayan, sige. Ayan, ah.
<laughs>